Do you find it believable yung mga explanation po sa inyo ng PCSO regarding dun sa quote multiple winners at saka yung mga nangongolekta ng mga winnings?
Yung sa multiple winnings, medyo believable kasi pwede nga naman yung agent ang nanalo at yun ang maniningil on behalf of the real winners na hindi makapunta for whatever reason doon sa opisina ng PCSO kung saan mang syudad o probinsya. Ang nakakapagtaka lamang para sa akin, paano nalaman ng agent na yon na kung kailan may mananalo ng ganong kalaking halaga, especially uniform yung pinapanalo, 225,000 eh. At na-concentrate ng particular sa Butuan. At isa pa, bakit 500 pesos ang taya? Dapat ang regular na taya is 10 pesos lang. Hindi, ito yung 3 digits eh. 3 digits. So, ibig sabihin, merong mga tao doon na sumusugal ng 500 pesos more than sa minimum wage, kung sino man ito. O baka ito investor na parang meron na siyang idea kung ano yung numerong lalabas, kaya tumaya siyang ganun kalaki. And to back it up, eh, consistent yung panalo niya maraming beses every single month. For the umabot na ata ng ano eh, 9 million na for more than 6 months.
Sir, 2023 lang po yung nakita niyo.
That was only 2023. We don't...
How about the previous years? Are you also interested to check, to audit yung...
Yes, interested tayo. Kasi parang lumilitaw na maraming mga multiple winners na nakakapagtaka paano nila nalalaman na kung nyari agent yon, eh, may mananalo ng ganong kalaking pera, 225 in a certain days or certain period of months. Ang may duda rin ako na baka itong mga taong ito na multiple winners, eh nakaabang sa LTO, sa PCSO, parang sa LTO ba? Sino nanalo dyan? Tapos akin na, i-discount ko na lang yan. Kapalit nung pera na mas mura. That could also happen.
Sir, what's the danger of that arrangement kung ganyan yung nangyayari?
Eh siyempre, unang-una, maraming magdududa na sabihin nila, katagal-tagal nung tumatay, hindi ako nanalo, pero yung pala may nanalo. And then eventually, lalabas, na tulad ng kiniklaim ng PCSO, yun ay claimant. Para sa kanila, sa PCSO, yun ay lang agent, na sinabi ng agent. Eh hindi dapat ganon. Dapat, yung mga tunay na winners, yun ang pupunta sa PCSO, yun ang mag-register at mabibigyan ng TIN number.
Kasi para sa akin, bawat taong nananalo dapat nabibigyan ng TIN number at siya ay nagbabayad ng buwis. Marami sa mga dokumento ng PCSO na binigay sa amin, walang TIN number. Isinusubmit nila yan sa PCSO without the TIN number. And the corresponding amount na pinanunan, we're not sure kung tama ba yung amount. Kasi meron doon halimbawa, nanalo ng 100 million. Walang TIN number na sinubmit. Hindi na nakalagay doon kung anong klaseng game. Dapat yung kung 100 million halimbawa pinanunan, nakalagay kung yan ba ay 649, 642 o 655 para malaman natin yung corresponding tax na ibabayad sa PCSO. Dapat may TIN number. Isa din doon yung problema natin sa identity. Hindi identified yung tao, yung tunay na tao, maging yung mismong game na tinayaan.
So sir, andun pa rin yung doubt nyo na parang may something na ano, isang tao lang talaga, may namumuhunan. Kasi walang team, kukolekta ka.
Tama ka. Meron yung duda ko na may namumuhunan. In fact, nabanggit ko kanina, merong incident doon na isang tao namuhunan ng 90 million. 3 outlets, bawat outlet na isa lang may-ari, nagtaya ng tig 30, 30, 30, 90 million total. At pinanunan niya 600 million plus. So namuhunan talaga siya. Tumaya siya ng yung System 12. So parang again, parang sigurado na siya mananalo siya or may nakatimbre sa kanya. Yun ang sinasabi ko nga na bago siya nanalo, tinaasan yung amount ng pot.
Anong specific na game yun, sir?
I think that was 6, was it 655? Huh? 649.
Sir, sorry kasi kanina, kasabay lang may press con lang din kasi kanina. Kaya hindi namin medyo na ano. Sir, kailan nangyari yon? Yung namuhunan ng 90 tapos tumama ng 640?
What date was it? Huh? January 16 this year.
Bawal ba yun? Or irregular?
Hindi bawal yon kung tutuusin. Wala naman nakalagay sa ating batas, maging sa ano ng PCSO charter na bawal magtaya ng by the millions. Of course. Pero kanina, maging yung AMLC, sabi niya, there's something irregular na for you tumaya ng ganong kalaki. Sa yon, sa AMLC side. On the other hand, doon ba yung parang tinayaan mo halos lahat ng numero, nag-invest ka, parang manalo.
So, nung tumaya ka ng ganong kalaking amount to cover yung na pot, na para ma-cover man lahat ng numero, manalo ka, eh baka meron ka ring inside information. O baka sigurado ka, you will not invest that much money. Wala naman sigurong negosyante, kung negosyante man ito, mag-invest ng ganong kalaki nang hindi siya nabibigyan ng some kind of an assurance na babalik sa kanyang perang yon, one way or the other.
So, in aid of legislation, ano po yung nakikita natin possibly na pwedeng gawin ng Senate to, ayun, protect nga yung integrity ng mga laro ng
Exactly, thank you. Kaya nga, sa susunod na hearing, patatawag ko ngayon DICT and then kukuha din kami ng independent IT. Sa ngayon kasi inaasahan namin DICT. So, in fairness sa DICT, they're doing their best na para makatulong din sa investigation na ginagawa namin. Pero ako mag-imbita ng third party na hindi taga-gobyerno na titingnan muna ng husto yung integrity ng PCSO computer from root access, source code, etc. And then only after then, maka-come up tayo ng legislation na para maprotektahan talaga yung integrity ng PCSO ng game nang hindi na magkaroon ng pagdududa sa taong bayan. Hanggat, go ahead.
Maaga pa, sir, para sabihin na parang may sindikato na kumikilos.
Medyo maaga pa. Although nandun yung pagdududa, and I don't blame the betting public na magkaroon ng duda at tumaas ang kilay, especially yung mga matatagal na tumataya for several years na at libo-libo na ang nagagastos at di pa tumatama, and then here comes people na multiple ang winnings each month. So hindi ko biniblame yung magdududa. So kailangan maalis natin doon sa betting public na loyal bettors ng PCSO, hindi pa nanalo, maalis yung duda nila sa PCSO nang sa gayon tuloy-tuloy pa rin yung kanilang pagtangkilik sa PCSO Lotto.
Pero ngayon, sir, andun pa rin, hindi kayo convinced pa na walang irregular.
I am not, exactly. I am not 100% convinced, although there were questions that were answered. Okay ako doon, pero may mga katanungan na hindi pa very clear to me. And sa masusunod na hearing, kakalkalin pa rin natin yon.
Like yung issue sa TIN, sir, bakit yung iba walang TIN?
Sa TIN.
Yun po ba yun?
Yes. Bakit nagsasubmit ang PCSO ng mga panalo ng walang TIN at walang corresponding anong games yon? Kasi magsasubmit sila, o hindi lang yung 100 million, alam mo, sasubmit sila 50 million, tapos 20% niyan, walang TIN. So, bahala ng PCSO maghanap kung ano yung TIN number. In some cases, walang TIN, eh talagang kukunin ng PCSO yung 20% at ilalagay nila doon sa collection daw. Now, okay lang yon, napupunta sa collection, di ba? Come what may, hindi nabubulsa ng gobyerno at napupunta sa collection. However, ang point doon, eh baka yung nanalo na yon, Eh, taga PCSO. Or bata-bata ng taga PCSO. Di ba? There's a problem with the identity.
At saka dapat na
At saka dapat yung game. Kasi malay mo baka hindi 50 million pinalo, baka ang pinanalo noon is 500 million.
Tapos 20, wala yung 20.
Oh, eh tapos dineklaran 50 million ang panalo. Dapat 500. So doon sa 50 million dineklara niya, 20% lang kukunin noon. Eh kung 500 million, di mas malaki sana.
And nananakit.
Ano ba lang 100 million? Oh, 20% yan, dapat 20 million mapupunta sa BIR. Eh ngayon, yung pala 500 million tinamaan yan. O dapat, hindi lang 20, 100 million dapat yung tax na mapupunta sa BIR, which hindi nangyari yon. At saka hindi pa natin identified kung sino yung taong yon. Malay natin, eh, planted no ng kung sino Poncio Pilato sa PCSO. Halimbawa lang yon.
And then yung BIR, tumatanggap sila ng pera from PCSO without even, ano, parang checking, kaninong, ano to, TIN, di ba?
Yes. Tinatanggap ng BIR. Inamin nila kanina doon. In some cases, in fairness sa BIR, resourceful sila. Nagmamatching-matching sila at nagmamatch naman, yun nga pagtaka, tulad ng si person B. Oh, 00 ang sinubmit sa BIR. Nandun naman sa records natin, di ba? Nakita yung 00. Ngayon, mabuti na lang BIR resourceful, nung tiningnan niya, nagmatch-matching sila, nakita nila yung TIN number.
Sir, yung namuhunan po ng 90M, nahanap niyo po ba yun? Na, yung ng committee niyo, yung identity ng taong to, kung taga PCSO ba yan, may kamag-anak ba yan?
Ipapatawag yun sa susunod na hearing.
Saang lugar yun, sir?
Pero of course, executive session yun.
Pero saan lugar possibly? Manila?
Manila area. Medyo malapit sa Binondo.
Sir, sa ano po, sa based sa initial info niyo or evidence na nakuha niyo, is there a reason to suspect na ano nga, kung hindi man sindikato, at least collusion between the supposed bettor and then a senior official ng PCSO?
Sa ngayon, very vague pa. Kaya nga kasama dyan yung AMLC na gagawa rin ng sariling investigasyon. Paano nangyari yun at ba't nangyari yun? Na pa yung isang tao mag-invest ng 90 million at nung manalo sa out of that 90 million, lumabas na nanalo siya ng 600 million. Lo and behold, yung 90 million niya na kung saan man galing. Halimbawa lang sa AMLC side, ano, na yun ay dirty money, eh nung ininvest niya sa PCSO, paglabas noon, 640 million, clean money.
Lumaki pa.
Na-launder na yung pera.
Exactly.
Lumaki pa.
Lumaki pa. Yan yun. Kaya nga kasama yung AMLC dyan sa gagawin natin investigasyon na magkakalkal.
Kailan, sir, yung susunod na hearing po?
Siguro after ng recess and then after ng yung DICT makapag-submit ng report sa amin because right now DICT is waiting for PCSO to request from them na to conduct an evaluation doon sa integrity ng kanilang system. It has to be requested by the PCSO to the DICT, not DICT requesting PCSO.
Sir, backgrounder lang, natatanda natin yung nung nanalo yung 36123, parang gano'n. Na-settle ba yun? Na-clarify ba yun? Ay, 918, yung gano'n?
9, 18, 27, 27.
Na-clarify na ba ng Ng PCSO?
I'm sorry, hindi ko alam yan.
Yung 9, 18, 27, yung pattern.
Nanalo yung sir, pattern, yung marami sila, sir.
Yung maraming nanalo, sir. Yung maraming nag-jackpot.
400 something yata yung nanalo, sir.
Eh, question yan ni Senator Koko, naipaliwanag naman kay Senator Koko, yung kung bakit 400 katao ang nanalo, yung probability. Para sa akin, kung akong tatanungin, eh, baka kasi yung number na yon na marami nag-aalaga. Kasi many years ago, nung ako'y tumataya pa rin ng loto, ngayon hindi na, siyempre, vice chairman ako ng, hindi, totoo, tumataya ako ng loto noon, nag-aalaga ako ng numero. Na yung inaalaga akong numero, eh, malay ko kung marami din tumataya niyan. Di ba? In fact, nangyari na sa Amerika yan eh. Yung malaking pot in the US, marami sila nanalo because yung numero na yon may sequence eh. So, marami nagkagusto sa sequence numbers na yon, tinaya-tiyan, tiyan.
Pero hindi niya nagiging suspicious naman yung
Para sa akin, yung marami, hindi.
Senator, should there be a prohibition sa mga PCSO official or kaya kamag-anak nila na tumaya sa lotto?
Sa ngayon, mayroong prohibition yan. Hindi natin alam kung nasusunod. Kaya nga, doon sa hindi pagsasabit natin, sa mga susunod na hearings, makakalkal natin, magpapatawag tayo ng mga hearing at papatawag natin yung mga nanalo, tititingnan natin sa executive session kung sila ba ay nagtatrabaho sa PCSO or related ba sila one way or the other sa mga PCSO employees.
Allowed din sila currently.
Hindi.
dapat, kasi
Sa executive session. So yung multiple winners especially, i-check natin yung background nila kung sino sila. Are they from the PCSO, working with the PCSO, or relative sila? But that has to be done executive session kasi hindi naman natin pwede i-divulge yan dahil merong Privacy Act.
Sir, yung sa unclaimed jackpot prizes, nabigyan linaw din po ba yun kung saan napupunta? Pati yung binoost nila yung jackpot prize nung December, dun po ba galing yun sa unclaimed?
They will stop that already because I told them to stop kasi lang last year they were doing that to boost the pot para tumaas yung taya, yung revenue. Sabi ko stop and I hope they will stop kasi they said they will stop. Hindi na mangyari yon, yung pagbuboost.
Sir, yung sa unclaimed jackpot prizes,
Sa unclaimed, sinasabi na ilalagay doon na sa prize fund. In fact, merong half a billion na uncollected. Was that 2022? So, hiningi ko yung record kung yung paper trail na yung mga unclaimed, paano napunta sa prize fund yun and how was it spent. Bibigyan daw ako ng records niya ng PCSO sa susunod na hearing.
next hearing na rin.
Sir, pwede ba kayong, ano, pwede namin kayo hingan ng Reaction, yung arrest order daw for Pastor Quiboloy is upcoming according to Senator Risa.
Hindi ko committee yan. You might as well ask Senator Risa bilang kortesiya sa kanya. I'm not gonna say anything. Ayoko siya pangunahan. Mas maganda siya.
As member, sir. As member of the committee.
Mas maganda si chairman muna mauna bago si member.
Sir, another sa Chacha.
Sila muna tatanungin nyo dyan. <laughs> Saka na muna.
Hindi, di ba eventually boboto ka din sa plenary?
Ito lang muna tayo sa PCSO.
Sir, yung issue na lang ng Bohol. Yung Ayun, sa ano, sa Bohol.
That's a very good question. Kasi mas maganda now we're talking. <laughs>
Puro na naman, sir.
Sir, tawag doon, iwas po, sir.
Iniimbestigahan na namin yan. In fact, meron kami natumbok na naman. Hindi lamang sa Bohol, maging sa Mount Apo sa Davao. Ganon na ganon din nangyari doon sa within the buffer zone, naglipa na para mga kabuti ang iba-ibang mga istruktura ng mga negosyo na bawal dapat because that's a protected area. Paano napayagan? In fact, inamin ng DENR, nung tanawagan namin yung DENR, inamin nila at binigyan daw nila ng 2 years na palugit yung iba doon na illegal ang pagkatayo para alisin na. In the first place, bakit pinayagan? Dapat hindi mo napatay yun. Ngayon, nandyan na sila, nakapagnegosyo na, na bastos ng kalikasan, bibigyan pa ng 2 years. Dapat agad-agad ang closure. Kaya sa susunod na hearing, magigisa ang DENR.
Sir, ano yun? Lahat ng structures,
Hindi, yung within the buffer zone. Yeah.
Opo, hindi lang yung isa na unang lumabas.
Pero yes, ang question talaga doon, bakit napayagan? Di ba? Especially yung sa LGU na nagbibigay din ng BPLO, permit. So yun, sama-sama natin. Okay, thank you very much everybody. Thank you, thank you.
Sir, may masungi pa.
Ha?
Sa Masungi.
Kasama pa yung Masungi.
Thank you, sir.